Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa mas lumakas nga daw ang Bulls ngayon, at sa balitang trade ni Devin Booker sa Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshot. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa mas lumakas nga daw ngayon ang team ng Chicago Bulls. Well, alam naman nga po natin sa ngayon mga kabowlers na wala pa nga pong talo ang team ng Chicago Bulls at sila nga po ngayon mga kabowlers ang nasa top one nanogram Eastern Conference na may record na five wins at zero losses na masasabi nga natin na maganda nga ang kanilang simula ngayong season. Kung matatandaan nyo nga po mga kabowlers, sobrang malayo nga sa ngayon ang kanilang naging performance ng nakaraan, na masasabi natin mga kabowlers na may nag-improve nga sa kanilang lineup ngayon. Sa ngayon nga po mga kabowlers, para sa kaalaman ng lahat, mas gumanda nga po ngayon ang laruan ng Bulls dahil sa kanilang bagong rotation at mas pinagtuunan nga nila ng pansin mga kabowlers ang pagkakaroon nila ng magandang depensa sa laro at mga easy basket plays na masasabi natin na naging mas kalkulado nga ang kanilang laruan ngayon. Well, kung susumadahin nga natin, mga kabowlers, kasalukuyang top contender na nga ngayon ang Chicago Bulls sa East, dahil na rin naman sa bukod sila ang nangunguna nagagawa nilang talunin ang Knicks na isa sa pinakamaganda ang lineup ngayon sa Eastern Conference. Kaya masasabi natin mga kabowlers na mas lumakas na nga sa ngayon ang Chicago Bulls. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa lumabas na trade patungkol sa pagpunta ni Devin Booker sa Warriors. Well, alam naman nga natin mga kabowlers na mainit nga po ang kasalukuyang trade ngayon ni Booker sa G S W dahil na rin naman sa gusto na nga daw nito ni Devin Booker magkaroon ng makakatulong sa pag-abot sa kampyonato. Since may malaki ngang problema ang Warriors sa consistency ng performance ng kanilang mga player, lalong-lalo na sa kanilang mga shooting guards na sina Buddy Hield, Moses Moody, at Brandon Podziemski na minsan nga ay maganda ang nilalaro, ngunit minsan ay hindi rin maganda. Isang malaking problema nga yan mga kabowlers, para sa kanilang karera dahil na rin naman sa maapektuhan nga ang kanilang performance kada game. Kaya itinutulak nga ng mga eksperto si Devin Booker sa Warriors para at least magkaroon ang G S W ng isang magaling na shooting guard na maasahan sa kanilang opensa. Kaya naman inilabas na nga po mga kabowlers ng mga N B A analyst ang trade proposal para sa dalawang magkabilaang team na ito. Makukuha nga ng Warriors si Devin Booker, ngunit ang magiging kapalit nga nito mga kabowlers ay itong sina Moses Moody, Jonathan Kuminga, Brandon Podziemski, at Buddy Hield na sasamahan ng ilang mga future draft picks. Kung titignan nga natin ng mabuti, babagay nga yan sa parehong kupunan lalo pat mga batang player na may potential ang nandoon na sa Suns, kaya kapag napunta pa dyan ang ilan sa nabanggit sa trade ay talagang magkakaroon sila ng magandang sistema.
Habang sa parte naman ng G S W, ay masasabi natin na mas madidagdagan ng Warriors ng maayos na offensive player para maging katulong ni Jimmy Butler at Stephen Curry. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.